Puntahan lang kami guys. Ayan. Ang kante. Ayan guys. So, so ayan guys. Ang asawa ko guys eh. Ayan guys. Kahirapan guys pag pumunta ka sa ito guys yung agada. Basa tika muna guys. Ayan guys, ito yung daanan nila guys. Ayan, pag baha dito guys, hindi sila makadaan. Yung kalapit namin na barangay, yung ten out twenty yung pamasahe guys galing sa aming barangay Aray ko. Tapos ang hirap pa ng daan guys, super.
Yan na.
Ay, okay. Ayan guys. Ang hirap pa ng daan guys. Yan, ito guys yung ano ng amo ng asawa ko guys, parang ano, magiging swimming pool sa soon. Soon pa.
Duol ra sila mo. Pwede ra da maligo ba?
Soon pa guys, soon pa kasi wala, hindi pa tapos siya guys.
Wa pa na nahuman pa?
Ayan guys.
Daghan pa himuonon?
Yung ano namin guys.
Na, dapat mahuman na ba?
Okay, para maligo ka.
Oh, duol ra gud.
Ikaw din na kasi kinumo guys, inigikan sa eskwelahan ha. Ayan guys. Ay. <laughs> Diba guys, nakakatakot yung daan guys. Sobra.
Ang dako ada Kristo.
Ayan guys. Guys.
Di pa na mo.
Ito yung lugar ng, ito yung daanan to guys, patungo ng Gasipan. Kisa ni mga tangkal dili. Ela Rodrigo. Hello. Kaya sa dalan lang. Nahadlok naman kumulugso. <laughs>
Mauban dapat ta ma'am lugso ma.
Oo, ay para yung motor mo. Ayan yan guys. Oh, basta ano yan guys? Taniman ng palay yan, basukan guys. Ayan. Ano lang dito guys, malapit lang naman siya guys, kaso maano siya, ma ano siya yung ano pa yun? Yung malapit lang siya guys, kaso mahi, ano, mahirap din ang daan guys. Pero hindi lang naman mahirap, may ano din, may simento din guys.
Mahirap, hindi, hindi mahirap. Ano ba yan?
<laughs> Ma, maglisod og sabot ang kuan na viewers.
Mahirap nang hindi masyadong mahirap. <laughs>
Mahirap na hindi mahirap.
Uh, mahirap na hindi mahirap yan guys.
<laughs>
So,
Yung ng viewers mo na, what?
What can you see? <laughs> Hala, hala.
Ano ba yan?
Munaog ko diha oh. Munaog ko diha sa unahan guys kasi may ano, may ano na naman, may ilog na naman.
Naog at bababa.
<laughs> Manaog at bababa. <laughs>
Baba ako dyan guys. <laughs>
Manaog at bababa ako dyan.
Ano ba yan?
<laughs>
Then, then dito guys, baba ako dito kasi mahirap ang yung ilog guys.
Ano ba yan?
Long muna og ko.
Naog.
Layo pa gani, manaog na ka ma'am.
Mm. Ayan guys. Kat mo ni atong gikuanan po katong sa ibabaw? Katong nangahoy ta? Ha? Mao ni? Ayan guys. Ito yung kanan guys. Hala, hala. Hala ka, hala ka. Patungo sa gasipan guys. O dito guys. Ayan, iniwan ako ng aking mga ano. Ay ko.
Naog talaga ako guys at bababa.
<laughs>
Hindi pwede ako hindi bababa.
Hindi pwede guys na hindi tayo bababa kasi ano. Tiguniti ra ni T V kinakalisod ko. Ayan.
Ay, nagdadamo kay tagtos.
Wag. Wag.
Mura po tag atong season. Social, gasipan ra. Ayan guys. Pero pagdating naman doon sa ano guys, semento na. Ayan guys, oh. Ay, nakaano na pala sila ng palay. Nag-aani pa.
May ano na, asa diha?
Ay, may baka guys, oh, ayan. Nag-iisang baka.
<laughs> Manungag na.
Kasi manggukot to.
Nasa ko doon dito.
<laughs> Lamo.
Dagang, nasab ko.
Dagat.
Naog ka.
Oo, oh, ko. So, ayan guys, semento na tayo guys. Ayan. Maganda guys, pag ganito yung daan guys, no? Hindi ka mahihirapan.
Lapit na tayo guys sa Gasipan. Guys. Dito na tayo guys. Sa Gasipan guys. Ano na lagi bangko dito bro? Nade nagtrabaho?
Gamit, gamit nga nila diha.
Ha? Ay, kuan, may ni. Ay, sirado na galing der. Ano ba nila? Oh, abre mo. Abre? So, ayan guys, nandito na tayo sa Barangay Gasipan. Ali, te. Ayan guys, oh, ang ganda ng mga flowers guys. Ayan. Ayo! Ayan guys, ang ganda ng mga flowers. So, ayan guys, nandito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.